Alam mo yung pakiramdam na parang lahat ng pagsisikap mo, parang wala ng kwenta? Yung tipong araw-araw lumalaban ka, pero wala ka namang maipakitang resulta. Nagtrabaho ka ng halos buong buhay mo, pero bakit ganito? Bakit kahit anong kayod, laging kulang? Paano ka babangon kung pati yung pang-araw-araw na pagkain, hindi na kayang isustento? Gusto mo lang naman, maibigay yung pangarap mo para sa pamilya mo. Yung hindi sila magigising na nag-aalala kung may pang-grocery ba. Pero takot ka. Takot ka na baka hindi ka na makabangon, na baka wala ng solusyon. Sinubukan mo na lahat. Pinilit mo. Kumuha ka ng iba't ibang trabaho, umutang ka sa mga kakilala, nagbenta ka ng kung ano-ano. Pero parang palaging kulang. Parang walang tamang paraan. Hindi mo kailangan ng biglaang milagro, pero kaya mo magsimula. Ang unang hakbang, tumayo ka. Pag-isipan mo yung mga kaya mong kontrolin. Maliit man na hakbang, basta araw-araw, meron kang ginagawa. Ito ang gagawin mo. Simulan mo sa maliliit na bagay. Ayusin mo yung kaya mong ayusin. Mag-ipon ng konti kahit gaano kaliit. Gawin mo yung mga bagay na kontrolado mo. Unti-unti, makikita mo, may pagbabago. Hindi mo kailangang kontrolin ang lahat, pero bawat araw na gumagawa ka ng tama, unti-unti kang bumabangon. Hindi ka nag-iisa. Bumangon ka, kahit maliit na hakbang lang araw-araw. Unti-unti, makakakita ka ng liwanag. May pag-asa.